Buil, kain buil.
Baka bukas hindi na makapal eh.
Di ba na day off mo bukas?
Hindi ako pinayagan ata.
Hindi ka pinayagan?
Yala. Driver eh.
Yala, kaon, sarado daw ang workshop bukas.
Ay.
Bago umaga.
Dito sa Brasil.
Hindi, sabi ni Khalid, wala raw problema. Pumayag siya kanina eh.
Kayo. Ay, sa kanina, pumasok kayo lahat.
<laughs>
Kala nga niya, 31 pang Pasko eh.
Lan, bantay ang miso oh.
Hello. Oh, ano ka? Ay, sus, dahil hatod pa ikaw na sakyan ali diri. Atong sukaton ta ka. Baba na ka diha sa gawas. Na sa dool.
Hello! Oo, dito kami.
Ay, sige, Toto.
Ganun lang yun.
Ganun lang yun.
Sabay patay yung cellphone. On the way na kami. Yun yun. Paring Brad! Umimik ka naman dyan.
Ano? Okay. Kain, kain. On the way na kami, pero nasa bahay na. Ay, nandiyan na kami. Nasa bahay ka pala.
Huwag kang... Kahit mamaya na ako kumain eh.
Alas 3 ang usap.
Mm.
Pala, no?
Yung isa nagtatago oh. <laughs> Nagtatago kumain eh.
Ay, walang ganyanan. Nasaan na? Nandiyan na si To. Bumaba na. Bumaba.
Gabi naman ako. Gabi, anong gabi? May sasakyan tayo.
Ay, nandito si Brad. May driver tayo eh.
Dalawang sasakyan din eh.
Andyan si...
Brad.
Ano yun?
Bukas na tayo mag-diet. Bukas na.
Banat, banat na.
Hindi lang.
Banat lang.
Sabaw, sabaw. Sabaw.
Yan lang yung tamang kain.
Brad, ano iluto niyo sa bagong taon?
Kami? Pinag-iisip kami.
Tinakpan din.
Wala ko na si...
Huling-huli.
Puro na pala ito buto-buto.
Tandaan lang.
Dito pala ulit tayo sa
Ayun oh, may kumukuha pa.
Oh, ninong mo naliligaw. Saan pupunta yun?
Uno nga eh, magsisisig eh.
Ito na.
Sisig.
Hanggang dito lang.
Sige, sige, itong.
May bago nga po. Sisig.
Nasa yung isa?
Wala pa.
Masyadong papayaman ah.
Mamaya pa yun.
Dali mo pa.
Ito tayo sa may sabaw.
Okay, paliwanag mo isa-isa.
May tira yung kumpare mong pare ah.
Ito sabaw.
Si Robert. Robert, smile ka naman dyan. Huwag ka. Seryoso.
Uy!
Huwag kang seryoso masyadong kumain. Lani mo, gabi ngayon, mahirap na masyadong pabusog. Pwede mo bukas yan.
Ito tanghalian kami. Eh, ano, hapunan na kami. Ba umuwi ka kanina?
Oo.
Kumain na kami.
Una pala to.
Kain na tayo, mga kaibigan. No?
Bert! Ayos na ayos yung inihaw mo ah.
Tandaan lang.
Ha?
Ayos na ayos yung inihaw mo.
Konti lang kasi ang nabibinta eh.
Ayun. Huwag mo masyadong gagaling kasi mauubos agad yan, no?
Maganda na yung sabihin lang nila maglaway kayo.
Yun. Yun ang magandang pakinggan.
Yun lang yun.
Maglaway kayo. Bahala kayo.
Maglaway kayo, susunod nyo pa ulit.
Kung matitikman nyo pa, no?
Talaga. Umiinit tong ano ko ah.
Eh, may birthday, oh. Sarap ng kain na may birthday.
Oo, oo nga. Nag-video na eh, nagsarili. Hindi ko, kala ko, birthday lang, birthday, happy. Kanta lang na ano, happy birthday. Kaya
Eh, habang kumakain, di kakantahan.
Ka naniwala?
Oo, ang...
Kanina pinagkakakantawan doon sa Yorsa. Si Emerson. Sigaw na sigaw sa akin eh.
Eh, magkadikit na nga tayo kanina. <laughs> Hindi ko
Hindi mo pa rin alam.
Akala ko, alam mo na. Isang taon ngayon ano eh.
Sabi niyo, Merry Christmas.
Si Marlon.
Birthday ni Gid eh.
Ay, exit ko. Ano yun eh? Si Marlon eh. Entry din eh. Marlon. Entry din eh. Masarap siya siya.
Tatalikod lang ako sandali, ha.
Taba lang.
Baka magbago ang pwesto.
Kain lang kayo ng kain ha. Walang ayawan hanggang bukas.
Kain ng kain, walang hiya.
Oh, pwede pa naman dalhin sa Sarora yun eh.
Para mabinta lahat.
Sino ba nakarating sa Rura?
Pwede. Mamaya na maiyak pag busog na.
Nong, pwede naman dalhin sa Sarora to, no? Habang nang-ispalto, nagpapatag ka, no?
Ben, Ben, Ben.
Ngayon kumakain.
Parang ginagawa namin.
Kain lang.
Kain lang.
Sige, bukas na bukas. Ma-opera ka na tapos na yung birthday ni...
<laughs> Yun lang pala hinihintay eh. Ayun pala si Katoto eh.
Kaya kain lang muna.
Kuya!
Happy birthday!
Kuya, salamat!
Happy New Year!
Ano yung toyo?
Toyo!
Toyo.
Pasok, pasok.
Kaon na, kaon! Pinggan.
Kain na.
Oh, pasok ka na eh.
Kuyang, kain na kuyang.
Sandok ka na.
Teto!
Kahabol pa pala kayo.
Walang kasama.
Ito, plato ito, plato. Kami dito plato. Pasok na. Hmm? Yeah?
Pagdating namin kanina, kami pang nauna kanina eh.
Na, hindi kami nagkakuan kasi nag-prepare kami dito eh.
Oo nga eh.
Eh sila, nasa na?
Ha?
Nasa na sila?
Hindi, nag-ano, in-relax na ako dyan.
Bag. Ito pala. May pupuntahan din daw sila eh.
Bakit yung sumama yung kasama doon sa sakyan?
Sinabihan mo nga nanay. Dito muna tayo. Uwi na pa sila. Lechon talaga oh. Oo.
Brad, kaya nga Brad. Hindi, baba mo na yan. Ito, kunin mo. Hindi, kunin mo.
Merry Christmas.
Kain na.
Ito tayo sa...
Lechon talaga oh.
Sira tayo. Ganyan.
Oh, bukas na kami magdadayet.
Hindi ba na pa?
Sayang yung jogging natin kanina. Kinain lang natin ngayon.
Beb, salamat.
Jogging ba kayo kanina?
Bumibisi pa kami kanina alas 5.
Talagang front page tayo ngayon ah.
Ha?
Front page.
Pansit to. To. Pansit palabas natin yung TV. Salita natin yung
Tinura mo kasi ako mag-YouTube eh. Kaya ngayon, nasa YouTube na yan. <laughs> Tinura mo kasi ako eh.
Nakaano ka na ba ng YouTube?
Dami nag-download sa YouTube.
Yung ano mo.
Yung sayaw mo.
Naka-dito kami kanina sa
YouTube na yun?
I-type mo yung Saudi.
YouTube na yan?
Oo.
Sa Pilipinas na.
Buong mundo na yun.
Kala ko dun pa lang yun.
Nandun sa workshop kayo?
Yung doon sa ano?
Yung para kang nasa kulungan na nandun na
Yun ano, yung ginagawa namin yung ano.
Lamesa, yung binago.
Saan punta? Kumain ka!
Gini.
Ayaw ko. Piki daw yan sabi ni Brad eh.
Kain na, kain na.
Ayun! Ano yung plato? Ang kutsara oh.
Pansit.
Bes, dandaan lang. Mabubuhos yan.
Yun sabi ko na ngayon.
Yung may birthday naman. Kailangan marami yung may birthday.
Bukas may birthday ko, 25.
Eh, advance na yan eh.
Ngayon na kasi sa alas 12 na sa atin.
Oh. Hindi, alas 3 na ata, alas 10 na ata rito eh. Ay, ayun siya, no? Smile ka naman dyan.
Yan si John Lloyd.
Yan. Smile naman dyan.
John Lloyd ng Saudi.
Dali mo na yung laptop mo rito para dito makapag ano.
Kala ko sa likod ng mga tao ron eh.
Hindi na pumapasok si Alice Ivan? Si Alice Ivan ka ba, Juan?
Lang yung second
Si Alice Ivan.
Ano yun? Parang ano? Hindi. Magpaganda. Parang
Bago niya ka dito sa iba, lumag ka.
Kailangan daw, di ba? Talaga. Unahin mo nang i-marinate sa
Lemon bago.
Tingin ko nakasarap eh. Akala ko hindi pa nabuhay eh.
Wala sa plano to eh. Kasi wala sa plano to eh. Sabi na si ano eh. Sabi sa brother. Ako, hala.
Diretso.
Diretso. Pagdating dito, hala, sige. Tulong-tulong na eh.
Punta kayo. Matay ka.
Brad, masinsinan yung usapan ng dalawa, oh. Masinsinan yung usapan ng dalawa.
Kaya kaming dalawa.
Oo. Talagang
Para sa inadobo sa mangga.
Oo.
Masinsinan eh. Masinsinan ang usapan niyo dyan ah.
Hindi dapat yung pakukulong ko dapat eh, mabilisan na eh.
Seryoso na ba? Ano?
Talaga naman.
Hindi ko nga alam, kala ko dito nga lang ako nagulat, may tumatawag lang ako sa.
Eh, meron sa balakis dyan.
Oh.
Ito. May dala ko rito.
Ala? Aso!
Baka gusto niyo magpaano, magbalot.
Bakit may plano?
Si Alan, tagong-tago si Alan.
Bagong taon?
Lan! Yung kunang ka.
<laughs> Huli ka! Tago ka dyan ha.
Diyan ah.
Naumay ako sa kaamoy ng usok. Ang basurahan natin.
Kami baso ko ito to. Ito.
Tatabaso ko eh.
May baso ko eh.
Doon Romandiko umiiwas oh. Bakit kaya? Ayaw mong pabisto ah.
Baka ma-front page ako eh.
Kalahati lang yata yan eh. No?
Yes, malupit pala kumain tong isa. Mahilig magtago. <laughs> Nagsusulok-susulok eh.
Susulok ba?
Wala na kami tatlo.
Para tuloy-tuloy.
Oy, salamat po. Maraming maraming salamat po.
Ay, kung mawala na kami tatlo.
Maraming salamat din sa nagluto.
Sa may birthday.
Ito po yung nagluto. Yan po yung nagluto.
At sa may birthday po.
Ito po yung may birthday. Yan.
Tigulang na dong ano.
Dili pa dong ah. Hey, yung may birthday.
14 gani.
Yung Master King ng cooking.
14 gani.
Hilera ka muna sa gilid.
Ha?
Wala na umalis si Berto. Pag hilera sa gilid, mahalata mo, lakad ka ni Berto.
Tira mo pa eh. Kaya pala.
Di ka na nakakain, no?
Hindi, stop ko muna.
Yung iba gani din.